Ito po ay napakalaking sampal kay Mister Jay Sonza at syempre sa maraming diehard, sa maraming D D shits. <laughs> Yun, yun yung tawag ng mga loyalista. Natural lamang na hindi papayag itong mga loyalista, ano ho, dahil uh, hindi naman bago na ang mga diehard po talaga ay hindi patas maglaro. Madumi po talaga maglaro yung mga yan. Hmm. Katulad po ng usapin ngayon tungkol nga doon sa uh, pulvoronic video na lumabas kamakailan. At yun nga, yun daw ay private na ngayon, yung video na yun. Siyempre, na-screenshot, na-screen record na yan, nakasave na ang mga netizens. Kahit tayo po ay nakasave na rin. Dahil unang-una, tayo rin ay hindi naniniwala doon sa video na yan. Kung kayo po ay may baho na pwedeng ilabas tungkol sa nasa Malacanang, abay siguro hindi lang, hindi na dapat or hindi na kailangan na gumawa or umimbento pa ng kung ano-anong kasiraan. Yun po ay hindi na talaga hindi na talaga patas na laban. Okay? Anyway, ito pong statement na ito ni Mister Jay Sonza, alam niyo naman kung paano naman na atakihin banata na daw si Mister Jay Sonza ang, ang administrasyon ni Marcos Junior Kadalasan, ito po ay bukang bibig ng mga diehard na kuno nga ay ayuda lang ang ginagawang pantapal ng Marcos administration para ang mga kababayan natin kahit papano ay hindi masyadong magreklamo sa taas ng presyo ng mga bilihin at kung ano-ano pang krisis na meron tayo. Ano bang nagawa niya maliban sa ayuda? Yan. Yan po ang pahayag natin si Mister Jay Sonza puro daw ayuda. Parang pinagtatakpan daw yung kakulangan niya ng paggawa, uh, paggawa sa pamamagitan ng pagbibigay ng kakarampot. <laughs> Okay. Siguro may point na for, for the meantime, sige, ayuda muna tayo hanggat wala pang konkretong solusyon sa mga krisis nga ng ating bansa. Maganda rin naman yon. Pero hindi talaga sasapat na sa buong termino neto si Marcos Junior ay ayuda lang ang pinamimigay. Ang usaping ito ay napakaliit lang naman. Kung ang pag-uusapan ay ang ating ekonomiya, hindi ka na nga nakakapagserbisyo ng maayos, lalansihin mo pa ang taong bayan. Knowing, knowing uh, the likes of Mister Jay Sonza ano ho, na kumakapit yan syempre sa mga Duterte ngayon at kung sino man yung may-ari na most wanted ng S M N I. Oh, mas masaklap po kayo kasi kayo po'y nagpapalansi, kayo po'y nagpapagamit. At ang pinakamasaklap dyan, kayo po or sinasangla niyo po ang kaluluwa niyo sa mga idolo niyo para lang kayo ay um, hindi maghirap. <laughs> Yun ba yung term? Anyway, hindi ka na nga nagsiserbisyo daw. Biyahe pa ng biyahe, gastos ng gastos ng pera ng taong bayan. Pero yun nga, mukhang napahiya si Mister Jay Sonza, sa balitang ito. At siguro naman, nasa social media ang hunghang na ito at alam niya rin kung ano yung totoong nangyayari sa ating bansa sa larangan ng ekonomiya. Ang sabi, Pinas naging global investment hub dahil kay uh, President B B M. Naniniwala si House Appropriations Committee Chairman Zaldy Co na may isa sa mga Uh, na kung may isa sa mga tagumpay si President uh, Ferdinand Marcos Junior na importante daw na bigyang diin, iyon ay ang nagawa nitong iposisyon ang Pilipinas bilang isang global investment hub, kasabay ng pagpapaigting ng ating ugnayang diplomatiko sa mauunlad na bansa. So kung eto man ay totoo, ay talagang malaking kahihiyan ito para kay Mister Jay Sonza. Yan kasi ang sistema ng mga katulad ni Mister Jay Sonza, nagmamarunong, nagmamagaling, ngak-ngak muna ng ngak-ngak bago or, or hindi mo natignan kung ano yung totoong nangyayari. Dahil alam mo naman trabaho ang ginagawa ni Mister Jay Sonza unang-una, ma-impress yung kanyang mga idolo at yun nga, patuloy na tumibay ang kanyang sinasandalan dahil kalaunan, alam niya sa sarili niya na itong kanyang mga sandalan na ito ay mabubuwag din at kangkungan ang kalalabasan na itong si Mister Jay Sonza. Good luck!